Sige, eh, parparusahan kita. Huwag mo nang uulitin ha.
Hindi na po, tatanggalin ko na po. Tanggalin ko na po. Tama na po.
Kapag inulit mo pa,
Tanggalin ko na po. Tatanggalin ko na po.
eh, talagang tanggalin mo.
Hindi na po mauulit.
Hmm. Ilang taong ka na ba? Ha? Ilang taong ka na? Ha?
Po.
Forty? Ano? Forty-four?
Konti lang po.
Ha?
Konti lang po.
Ay, forty. Hmm. Gamutin mo, gamutin mo silang dalawa. Pinawala mo ang isip ng lalaki. Bakit kursunada mo ba?
Hindi lang po. Hindi lang.
Inggit lang. Okay. Hmm. Nasa work ka pala ngayon, ano, ang mga papala mo, makikita ka nila. Sige, alisin mo! Sige, wagwagin mo! Ikaw, Satora reputin, parutas, satora reputin, parutas, satora reputin, parutas, bambabing, balik sa nila. Hmm. Apay, bakit? Apay nakidakat ta? Ni?
Hmm?
Apay nakidakat ta?
Pinagidaan mo manunod tayo nakamamot, nakagidaki din.
Hmm? Ni?
Hindi mo nang nai.
Kita lang karon nga nagidaka.
Hmm?
Hmm?
Ay, ang paingay, tagidama manong mo, nakargrugay.
Hmm? Ni? Ay, dawagam di ka doma.
Kita nagrugay ka kung pagpilin niya kanya nagto.
Hmm? Atan.
Mamag.
Nagmayat di pinagidamit tanay.
Danugan tayo ni Lolo.
Danugan nakpe.
Tara ka mamot.
Hmm?
Uy, ang video.
Sangsangit ka latat tayo, niniit ka.
Hmm?
Isang sangit ako din ito.
Hmm?
Ako.
Ginaraw yun.
Ginaraw.
Dapat ibok ko na kan ano.
Hmm.